Tuloy na tuloy na ang solo concert ni Baekhyun sa Pilipinas. Ayon sa concert producer nito na Will Bros Live, gaganapin ang solo concert nito sa darating na April thirteen sa Araneta Coliseum, kung saan pinamagatan ito ang Lonsdale Lit. Ito ang unang solo concert ni Baekhyun matapos ang halos tatlong taon at ang kanyang unang in-person solo concert mula na mag-debut ito twelve years ago. Ngunit bago ang kanyang concert sa Manila, mauuna muna siya sa Seoul, Singapore at Ho Chi Minh, kung saan dadalhin din ito ang kanyang concert sa Japan, Taipei, Jakarta at Hong Kong bago nito tapusin ang kanyang tour sa Bangkok. Una rito, binisita ni Baekhyun ang Manila kasama ang kanyang grupong EXO para sa kanilang Planet Number five, The Exploration Concert noong August twenty nineteen at noong Overpass K-pop Music Concert noong nakaraang taon. At yan ang aking balitang showbiz para sa impinang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.